Gumawa ako ng cheese bread. Oh, ay, bango.
Kasi di ba, layo-layo ng kuhaan ng birth certificate ngayon. Naisip ko na sa online na lang ako kumuha kasi magpapagod ako, tapos pamasahe ko. So, nag-online na lang ako. At ang naging total niya, and bukod doon, sinabay ko na rin yung passport ko. Kaya ako talaga lahat halos ng transaction na ginagawa, umaasa ako sa puro online. Ang total ng babayaran ko ay one thousand. Magkano kuya ang kilo? Baka may daya ang timbangan mo ha. Magkano yan?
Oh, may malaki pa doon.
Hindi kahit maliit, basta mapula. Hindi ako natutuwa. Alam niyo kung bakit. Kasi ang sakit na nga ng ulo ko. May amoy putok. Dito sa unahan ko. Guys, meron ditong expo. Ayan, malaki. Kukuha ako nito. Ayan, eight pesos lang. Ang laki na. Ito yung sunshine no kapanahunan natin. Ito na yung kapanahunan ngayon. <laughs> May malaki na din. Hala ka, pati tatos. Oh, lumalaki na rin sila. Ayan, oh. Tapos ito, oh. Sige, rayuma pa. Diba dati yung sugo natin mas manipis. Ngayon medyo makapal na siya. Mas makapal na siya. Hindi pa yan. May mas malaki pa dyan. Alam nyo kung asan. Plastic mo na lang to, ha. Baka humawak. Oo. Subscribe ka na. <laughs> Kasi nagtatanong sa akin si Kuya kung ano daw yung channel ko. Kaya nakabingwit na naman ako ng...
So, eto na guys yung aking fried chicken. Request ni Kigkig. Yan yung lamesa talaga namin. Yan, dyan dapat kami kumakain eh. Pero dahil ginawa ito ni Pudra, ayan, mas madalas dito kami kumakain, malapit sa bintana. Ayan. Para makatotohan na talaga yung ating pag-diet ngayon twenty nineteen. Tapos, meron kami dito. Mm-hmm. Lalagay natin dito. At ito yung gagawin kong sausawan. Ay, sarap. Ng okra. Instead na mag-coffee tayo, pili tayo dito ng tea. Ah, magbana ba tayo ngayon? Hindi pa to open eh. Ito na lang.
Alam mo, ito rin yung sa mga paraan ko noon, nung talagang ang bilis ko nung pumayat. Puro lang ako tea. Never talaga ako nagkakape ng yung three in one. Tapos, hanap ako ng mug. Yung mga time na hindi pa ako sanay uminom ng tea, ginagawa ko, bumibili ako ng mga mug, iba't ibang klase ng mug, para mas ganahan akong uminom. Tapos, bumibili rin ako ng mga candy-candy or chocolate. Kagaya nung Nips, isang peraso nun, tapos inom, ganun. Tea, para lang talaga hindi ko maramdaman yung masamang lasa niya. Ito yung gagamitin ko ngayon na mug. Lalagyan natin ng lemon. Tapos, saka natin to i-open. Yan. <laughs> Dahil meron tayo ngayon langka galing sa kabila, sardinas yung sahog niya, mas ito ang iulam ko kaysa dito. Tapos, ito. Kain tayo! Merienda time! three P M na guys! Gumawa ako ng cheese bread. Oh! Ay, bango! Mainit, besh. Nagluluto rin kami ngayon ng pansit canton. Ay, ang sarap. Nagme-melt yung kanyang cheese. Mm. Tapos may nakasalang pa akong dalawa. Ito. Peanut butter naman yung laman niya.
Siya, ayan ay guys. Yung aming order. Akala mo naman dami ng order namin. Dahil kami ay nagda-diet, talagang pinakamaraming in-order ay si Kiki. Kung hindi lang ako nagda-diet, naku. Ayan po.
Nga to diet eh.
<laughs> Tulog na yan guys. Gumising lang uli. Ayan, yung kanyang order, one piece chicken soup. Tapos ito naman yung order ko na burger. Dahil nga diet ako, hati kami ni Sista. Ayan, tama mo na ngayon. Mm, tara. Kain. Good afternoon mga kabisyo! Aalis tayo ngayon. Dapat pupunta ako ngayon ng PhilHealth. Dahil sapagkat kulang ako ng requirements, hindi muna ako tumuloy. May PhilHealth naman si Hubby, kaya lang mag-decide ako na mas maganda siguro kung kukuha ako dahil nasa ibang bansa nga siya, di ba malayo siya. Tapos yung isa pang I D, hindi ko lang maalala kung ang tawag doon. Basta yung pang international yata yun yung I D na yun. Naisip ko na sa online na lang ako kumuha kasi magpapagod ako, tapos pamasahe ko, tapos alay-layo pa. Ang totoo, tinatamad ako.
Kasi di ba layo-layo ng kuhaan na ng birth certificate ngayon. So nag-online na lang ako. At ang naging total niya ay three hundred sixty-five pesos. And bukod doon, sinabay ko na rin yung passport ko na kailangan ko na i-renew dahil may expire na siya ng February nineteen, twenty nineteen. Nga ang kagandahan ngayon eh, hindi ka mahihirapan. Kaya ako talaga lahat halos ng transaction na ginagawa ko, umaasa ako sa puro <laughs> online para i-deliver na lang sa akin, ganon. Pero ito sa passport na ito, naka-schedule lang kung kailan mo kukunin yung passport mo. Depende rin sa'yo, pwede rin maipa-deliver, ganyan. Pero itong akin, naka-schedule siya sa January thirty, twenty nineteen. Ang total ng babayaran ko ay one thousand two hundred pesos. At lahat ng ito ay babayaran ko ngayon sa Bayad Center. And after ko itong bayaran, ay pupunta tayo ngayon sa City Hall. At magbabayad naman ako ng sa Amilyar. Ito yun eh. Real Property Taxes. Let's go sa go para matapos na itong mga transaction na to. Paalis na ako ngayon, kaya lang may dumaan sa amin magpuprutas. Magkano kuya ang kilo?
forty na te.
Bigyan mo kalahati. Yung matatamis ha. Well, ito magkano yung mangga?
one hundred na lang po.
one hundred ang kilo. Kalahati nito.
Ito.
Mga tatlong piraso lang siguro yan kuya, no?
Kalahati? Ay, ay sobra na.
Kalahati, sobra.
Sobra na to. Okay, three fourth.
Baka may daya ang timbangan mo ha.
Ay, hindi. Uh, three fourth na, seventy-five na lang yan, te.
Sige. Ito. Pag biniyak at mapula, kukunin ko. Pag hindi mapula, hindi kukunin.
Oo, wala yan, te.
Magkano yan?
Ah, one ten. Oh, may malaki pa doon. Ay, yung ano yan.
Hindi kahit maliit, basta mapula.
Dapat sasabihin mo. Ah, video pa kami ah.
Yung iba kasi niya, pag nahanginan, pumuputi, namumutla.
Hmm.
Ayan.
Magaganda yung
Ako kasi dalang-dala na akong bumili ng pakwan dahil hindi, mapula din naman pag ano, bagong bukas.
yung iba maputi.
Pagka matagal na, maputi na.
Tikman mo muna yan, madam. Kasi pag matabang yan, papalitan ko.
Sige daw. Sige, patunayan mo.
Uba.
Ginagawa mo si Bobo. Parang mapula, no? Libre tikim po. Magkano lahat? Wala, wala na pala pera. Ano ba yung tonton ko? Ay, ba yun? Hindi ako natutuwa. Alam niyo kung bakit? Kasi ang sakit na nga ng ulo ko. May amoy putok. Oh no! Dito sa unahan ko. Sila po ang salarin. Sakit sa ulo. So, yun guys, wala nangyari sa lakad namin dahil offline. So, pinababalik nila ako sa Monday na para masigurado talaga na makakabayad ako kasi bukas, Friday, open naman sila pero hindi rin nila sure kung, kung online na sila or hindi naman nasayang pamasahe namin ni Mama, no? Hindi rin nasayang yung aming lakad dahil umihi ako sa loob. Yun na lang yung naging kapalit ng aming pamasahe.
Yan tayo dito sa Pilipinas eh. Maraming mga transaction na ganyan na talagang sasayangan lang yung pamasahe ko. Kapag mag-withdraw ka sa A T M, tapos lahat ng A T M machine offline. Eh magkano rin ang pamasahe namin dito? seventy pesos, diba? Tapos wala namang nangyari nga nga. Andito kami ngayon guys ni Mama sa ano, San Roque Supermarket. At meron ako nakikita dito mga, maalala nyo talaga ng mga kabataan pa natin. Papakita ko sa inyo. Ito oh. Naalala nyo pa ba to? Ayan, rabbit. Sige, vlog mo pa. Mamaya may masisita na sa'yo. <laughs> Itong Viva. Ayan, Viva. Nakakatuwa. Nougats. Nuggets. Nougat pala, nougat. Ito oh. Ayan. Parang tuloy gusto kong bumili. Wala akong plano. Pero si Kigkig kasi, hindi niya alam yung mga ganyang food o mga ganyang candies. Ito. Pero ito medyo bago na to eh. Ito. Tumitingin-tingin ako sa paligid, ano. Alam niyo na, baka may manita. Pero hindi naman mahigpit dito sa ano, San Roque Supermarket. Nung ano pa ako, kabataan ko, tuwang-tuwa ako pag binibilhan ako ni mama ng ganito. Ayan. Parang feeling ko ako ng pinakamayaman na tao sa buong mundo. Ito, yung mga ganito. Ayan. Diba? Ay, ito, talagang ito. Ako naman. Hanggang ngayon, mahilig ako dito. Ayan. Isa to sa mga kinakain ko kapag kayong nahihirapan akong inumin yung tea ko. Ito pa guys, oh. <laughs> Bubble dew. Ito ang honey. Ayan. Ang lalaki na ng honey ngayon. Tapos meron ng pabago ngayon. Chocokito. Bakit ganun? Sama naman ng pangalan. Chokito pala. Chokito. Tigasan natin yung O. Chokito. <laughs> Ayan, naalala nyo ba yan? Yung mga ganitong ano, oh, laruan. Sa ganito lang, kontento na tayo eh. Pero sa ngayon, mga kabataan, Diyos ko, pag walang gadgets, parang hindi sila mabubuhay ng walang gadgets. Ayan si Cloud nine. Ito guys, masarap to oh. Ayan, Peanutsu. Masarap yan. Masarap lang, pero hindi ako bibili. <laughs> Kung nakikita nyo at nag-grocery kayo, bumili kayo niyan guys kasi masarap yan. Mama, ito oh, gusto mo to, diba? Marie? Piwi. Ibang flavor. Yan. Guys, meron ditong expo. Ayan, malaki. Kukuha ako nito. Ayan, eight pesos lang. Ang laki na. Mga tatlo. Sabi ko wala akong bibilihin eh. Ako pa naman pag kumuha ako ng isa, dire-diretso na. Tapos ito naman yung garlic. Oh, kukuha din ako niyan. Natatandaan nyo ba yan? Sandali lang. Wala akong paglagyan. Ang laki na nila ngayon. Ito yung sunshine no kapanahunan natin. Ito na yung kapanahunan ngayon. <laughs> May malaki na din. May mga iba't ibang flavor na rin pala yung ano, Expo. Ito oh. Spicy siya. Ganyan po ang itsura ko kung makikita ninyo. <laughs> Nahihirapan ako. Sandali, hanapin ko muna si Mother. Wait lang. Mama, saan ka na? Ito yung part ng sabunan, oh. Ayoko dyan pumunta kasi baka sumpungin na naman ako. Mama!
Nagsigaw. Masarap ba yun? So, ayan, kumuha nila ako ng sarili kong cart. Kahit yung mga ano dito, yung mga lotion, mga ganyan, no. Meron sila dito. Ngayon ko lang to na nakita. five ninety-five pesos lang to. Kuha ko na isa. Gusto ko lang siya matikman. Hala ka, pati tatos. Oh, lumalaki na rin sila. Ayan, no. Kuha ko ng dalawa. Ayan, may palaki na rin sila. Oh, ang lalaki na nila. Diyos ko, nagkipaglakihan na kayo, no? Tapos ito, oh. Sige, rayuma pa. Kuha ko rin itong sunshine na yellow piece. Ayan. Parang gusto kong kumuha. Kuha lang tayo ng isa. Masarap to sa suka. Ito, bago uli sa paningin ko. Kaya kukuha ako ng isa. Panchos. sixteen seventy cents pesos ang isa. Ah, ito yung lala. Laylay. Ay. Diba, laylay yan? Mukhang masarap to. Ayun ang hinanap ko, yung rings. Ay, ito! Ang ingay ko. Ito yung hinahanap ko. <laughs> Alam nyo ba, sinusuot ko sa daliri ko yan nung bata pa ako bago ko kinakain. Pritos ring! Hanap tayo ng mahangin. Ito maha. Yan. Kuha tayo ng, magkano to? Yan, yun yung price. Kuha tayo ng apat. <laughs> Natutuwa ako. Gusto ko magdiwang. Ah, kuha tayo ng apat. Hala ka, parang ako magtitindahan. Ito rin, no, masarap to. Kaya lang, ayaw nila nito sa bahay eh. Pero magkano naman, ten pesos lang naman. Kuha tayo ng isa. Diba, dati yung sugo natin mas manipis. Ngayon medyo makapal na siya. Mas makapal na siya. Hindi pa yan, may mas malaki pa dyan. Alam nyo kung asan. Eto. Ayan siya. Ayan o, mas malaki. Ayan. Pero hindi ako kukuha niya kasi marami na akong kinuhang mani. Bago rin sa paningin ko, oh, mixed nuts. Ah, ito yung hinahanap ko kanina, mancher. ten pesos lang. Ito, oh. Kuha tayo isa lang. Si kuya talaga eh. Sabi mo, wala. Ayan, oh. Hindi pala happy house, honey house. Ito yung hinahanap ni mama. Kuha tayo. Ito pa, oh, langka. Yung, tas yung isa, dun, oh. Ito pa. <laughs> Itong how-how. Ibang flavor nga lang itong how-how na to. Ang alam mo kasi yung kulay yung blue yung nilagyan eh. Yung cola. Kuha tayong isa nito. Ha? Ako, dalhin ko ba dito? Ito lang laman. Ito laman lang.
Laman. Isulod po kayo, ma'am.
Wala, wala.
Panira itong bigas. Display pala pinakikialaman mo. Paki-plastic mo na lang to, ha? Baka humawak.
Nagba-vlog kayo, ma'am.
Oo. Subscribe ka na. <laughs>
Ang pangalan niyo dun, ma'am?
Kailangan. Chillaxing Cheers. Ayan yung channel ko. Kasi nagtatanong sa akin si Kuya kung ano daw yung channel ko. Kaya nakabingwit na naman ako ng isda. Sana lang mag, mag-subscribe siya. <laughs> Mag-subscribe ka ba?
Oo, so subscribe ako.
Oh, yes! Oh. So, ayan po ang aking bill. Nagugutom kami ni Mama. Kain kami dito sa Shanghai Siomai. Guys, ang ganda nito. one eighty lang. Yeah, one hundred eighty pesos. Tapos mayroon pa mga ibang design. Ayan, oh. Bumili si Mama kaso yung maikli. Ito yung binili ni Mama. Maikli lang. Dalawa one eighty to. Ayan. So, hey guys! Uh, a time check. Anak, anong oras na? forty-four p m na at ayan, hulaan niyo kung ano ginagawa ko. Ayan, nag-join ako guys sa Kumu. Kakagawan to ni Kuya Justify at nagpapa-assist. Uh, assist talaga. <laughs> Ako kay... Ano pangalan mo, be?
Stephen. Stephen lang po, Ming. Stephen po.
Stephen?
Yes po.
Oo, yun. Kasi ano talaga, first time ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Pero first time ko ngayon, nako, best, ang saya. Tingin ko mag-i-enjoy ako dito.
Hello po.
Pero siguro ang gagawin ko, tuwing gabi lang, hindi ko kayang mag-ano dito, yung sabi mo yung palagi.
Ay, thank you sa sponsor.
Kasi maraming dapat din akong asikasuhin, ganyan.
Ah, mm.
Pero mukhang nakaka-addict siya.
Yeah, pwede po kayo. Madaling araw, may online po dito. Maraming online kahit madaling araw. Yung mga adik sa Kumu.
Mm. Yun.
Yes. Kahit magising po kayo, always na may may nagla-live.
Guys, gagawan ko tayo ng separate video para kung sino yung mga gustong magkumo-kumo dyan. So, balikan ko kayo mamaya. Kausapin ko muna sila, ha? So, guys, tapos na akong mag-live uh, dun sa Kumu at na-enjoy ako sobra.
Hindi pa tapos yan. Gawa niyan, hindi pa yan tapos. Wala pa yan tapos.
Nag-enjoy ako at hindi ko alam, para akong lasing na kung ano mga pinagagawa ko dun sa live na yon.
Ganun wala dyan. Hindi pa yan tapos. So, sige, good night.
At ngayon naman ay kausap natin si Habi.
Sige, sige, sige. Sige, hindi yan natutulog, hindi yan wala yan ginagawa.
Ano daw?
Hello guys, how are you?
Yun lang ang kaganapan sa araw na to, guys. Hanggang dito na lang uli ang talata ng libro ng aking buhay. Mga kabisyo, mag-subscribe ka na at isama mo na ang bell para ma-notify ka sa mga bagong video i-upload ko pa. Kaya, subscribe ka na. And thank you for watching and God bless you all, guys. Bye! Good night! Up here!